Ayan, tanggal stress muna kami. Ayan pala ang mga junakis kung makukulit eh, no? Shoutout kay Ate Venus, nasa Porac, Pampanga, may event sila ngayon. Dapat meron kaming ano ron eh, ah, karera din. Na-cancel natin, hindi tayo sumama. Ingat mga ano, enduro, mga master na enduro ano, adik. <laughs> Adik. Ayan, ayan, shoutout sa Ligalas team, ayan oh. Hulaan nyo kung sinong kasama ko, Against the Light. Wait lang.
Yun. Magtosta tayo.
Nagluluto.
Magtosta tayo ng pork chop. Ayan, uling na. Uling na.
<laughs> Uling na nga, tol.
Uling na. Punas, punas.
Oo. Oh. O, kaway-kaway dyan.
Ito, pwede ito pa ano, pamain. Yung pinag
Ay, yung ano to, tulo, yung tuyo. Ayan.
Ano
Oh, nabigla sa uling. Itaas mo kaya konti, tol. Tunog na, tol eh.
Doon oh, ano ano.
Ano mo nga dyan? Asus mo nga dyan.
Meron tong oh, kaya lang kinakalawang. Ayun oh. Ito na lang.
Hindi, hugasan ko na lang.
Oh, sige, yun, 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 yun,